Okay, natatakot ka mag-present sa mga tao dahil bago ka pa lang. Hindi ka pa masyado nag-training, natatakot ka kasi baka hindi sumali yung kakausapin mo. Kaya gusto mo yung upline, yung kakausap mo para sa kanila. Okay? Yung upline mo, hindi palaging every time na makukuha mo yung time niyan. Kasi sobrang daming member din yan, hindi mo siya makukuha na puro ikaw na lang pagbibigay niya. So lahat yan, hinahati-hati, lahat pinagbibigyan. So hindi most of the time, kasama mo yung upline mo. So kailangan matuto ka rin ASAP. Okay, paano ka matututo? Hindi ka matututo kung hindi mo susubukan. Hindi ka matututo kung hindi mo sisimulan. Okay? Kahit hindi ka masyadong magaling, huwag mong isipin na baka pag nag-present ka kasi hindi ka magaling, hindi sasali kausap mo. Okay? Tanda mo, yung skill sa pagpe-present, 20% lang yan kung bakit sumasali yung kinakausap mo. 80% kaya sumasali yan dahil sa'yo mismo. Okay? Kaya huwag ka matakot na baka hindi sumali. Kahit di ka marunong, mag-present ka sa bahay-bahay, sa mga kaibigan mo, mag-present ka para ma-practice mo magsalita sa harap ng mga tao, ma-practice mo yung napag-aralan mo, masabi mo, para pag paulit-ulit mong ginagawa, naaalala mo yung pag-speak, naaalala mo yung mga dapat sabihin. Kaya mas dadali na, okay? Kasi pag hindi mo sisimulan, pag palagi ka matatakot, walang mangyayari. Hindi matatapos, hindi ka matututo. So kailangan, pilitin mo na tumayo sa harapan, magsalita. Pag nagkamali ka, ang gagawin mo lang naman, dire-diretso mo lang. Kasi hindi naman nila alam na mali ka eh. Kasi ikaw yung nakakaalam. So kung papahalata, pag nagkamali ka, hindi dire-diretso mo lang, hindi naman nila alam yun eh. Okay, huwag kang mahihiya. Kasi pag palagi ka mahihiya, wala namang yumamang mahiyain eh. Okay? Dito dati, nagsimula ako, hindi naman ako huwag mong isipin na pag nagkamali ka ay hindi sasali yan. Okay? Huwag mong isipin na pag nagpe-present ka, kailangan palagi mong mapasali. Okay? Pag nag-umpisa ka, nandyan yung learning stage, okay? Nandyan yung pagpa-practice mo. Huwag mong isipin na pag nagsalita ka, kailangan sumali ka agad. Okay? Isipin mo rin na kaya ka nagsisimula magsalita is para matuto ka. Okay? Walang kaso kung sumali o hindi. At least, napag-practicean mo. At least, na subukan mo. Okay? Kasi kailangan dito maging magaling ka. Okay? Kailangan maging marunong ka magsalita. Walang yumaman sa AIM Global na hindi tumayo sa harap at nag-present ng business. Okay? Walang yumaman na ganun. Pero sa Team Flash Out, merong naging ganun, no? Sa Korea, di marunong mag-present, di marunong mag-ano. Basta 7980. Yung mga unang leaders natin, doon na pinayaman natin. Yung kauna-unahan na ano, kumita doon. Eh, swerte yun. Kaya lang hindi naman lahat ganun. Kaya kailangan, aralin mo rin talaga. Okay? So, yun. So, wag matakot mag-present. Kasi pag nagkamali ka, hindi naman katapusan na ng mundo. At least natuto ka sa mga pagkakamali mo. Okay? So, mag-present ka lang para ma-practice mo.